Hello, good day po mga ka-opinion. Ito ang masasabi ko. Ah, ngayon po, no, pag-uusapan po natin itong si Jasara, no? Hirap banggitin, ang hirap banggitin ng pangalan, ano? Siya po yung first runner-up sa The Clones, no? Ah, female O P M, no? Ah, nakatawag pansin po ako, nakatawag pansin po siya sa akin kasi ah, maraming ah, gustong siya yung manalo, pero ang nanalo po ay si Dulce, no? Tapos si siya po, no? Si, ah, Claire, and then si Sharon Cuneta, no? Ayun po yung nanalo, no? Ah, kasi ah, marami po talagang siya yung bet, no? Pero kahit papano, panalo pa rin po ito si Jasara, no? Yung clone ni Claire, no? Kasi ano eh, ah, kung mapapackage siya na maganda, no? Or siguro magkaroon ng manager, no? Marami itong mga guesting eh, no? Mga guesting lalo na, no? Pag nakuha pa siya ni, or ma-discover siya ni Mister R J Jacinto, no? Sa Bistro R J. Kasi syempre, alam mo naman ang mga customer ng Bistro R J, puro oldies, mahilig sila sa mga ganyang music, no? Yung kay Claire, lalo na. Yung kay Karen Carpenters, no? Wala, yan, walang kakupas-kupas yung mga kanta nila, no? Kaya talagang kahit papano, talagang mag, uh, talagang kahit nata, kahit first runner-up siya, talagang may future tong batang to, no? Ah, syempre ganito, lalo na ang ganda-ganda ng exposure ng nabigay sa kanya ng Eat Bulaga. Siyempre may pangalan na rin siya, eh, lalo na ang daming nanonood ng Clones, no? Kahit ako, siyempre. Kaya ito, lagi ko pinag, laging ito ang aking, ano, <laughs> paborito kong pag-usapan to sa aking, ano, sa aking channel, no? Kaya talagang sa totoo lang, no, congratulations kay, ano, kay Jasara, no? Ang ganda na exposure talaga. Pag Eat Bulaga, tatak Eat Bulaga talaga. Yan, ang ganda ng exposure mo, anak. Talagang may future ka. Ah, panalo ka pa rin, no? Kahit first runner-up ka sa female O P M, panalo ka pa rin, iha. Maganda, may future ka, kaya tuloy mo lang yan, no? Ah, talagang hanggang ngayon, mayroon, mayroon pa rin, no? May mga reviews or comments na ikaw pa rin ang gusto nilang manalo. Kaya lang, siyempre, ganun lang talaga ang buhay. Siyempre, may panalo, may talo, pero para sa akin, panalo ka pa rin, no? Maganda ang future mo, iha. Taka, identified ka sa Eat Bulaga. Alam mo naman, basta tatak Eat Bulaga, talagang alam mo na. Ganda, ang ganda exposure mo, iha. Kaya tuloy mo lang yan, no? Hanggang dito na lang po. Thanks for listening. God bless po. Please like and subscribe. Mabuhay Pilipinas!